Sinapubliko na nga ng Department of Justice ang pangalan ng dalawampu't isang personalidad na pinasasampahan ng reklamo ng N B I sa National Prosecution Service. Ito ay upang makabuo ng kaukulang kaso sa isyu ng flood control projects. Ang dalawampu't isa ay sina Congressman Elizalde Zaldy Co, Senador Francis Chiz Escudero, Senador Emmanuel Joel Jose Villanueva, Senador Jose Jinggoy Estrada Pimentel Ejercito Junior, si alias Beng Ramos, alias Mina, Undersecretary Mary Mitzi Mitch Lim Cajayon Uy, Maynard Ngu, dating Senador Ramon Bautista Bong Revilla Junior, Carlene Villa, Undersecretary Roberto Bernardo, Engineer Henry Alcantara, John Carlo Rivera, si Linda Victoria Macanas, Juanito Mendoza na isang C P A, Sally Nicolas Santos, Jesse Mahusay, isang alias Andre Balatbata, Engineer Bryce Erickson Hernandez, Engineer J P Mendoza at Engineer R J Domasig. Ayon kay D O J spokesman Assistant Secretary Mico Clavano, ang rekomendasyon ay direktang galing sa sinumpaang salaysay ni Alcantara, Hernandez, Mendoza at Bernardo na naging batayan para makilala ang naturang mga individual na may sapat na kaugnayan sa iniimbestigahang usapin. Diin naman ng D O J na anumang pangalan na lulutang sa labas dito o nalabas sa nilabas, uh, labas doon sa kanilang listahan ay hindi kikilalanin ng kagawaran o ng N B I hanggang hindi ito napapanumpaan sa kaukulang mga pagdinig. Tiniyak din ng kagawaran na handa itong isumite sa Independent Commission on Infrastructures ang lahat ng files at supporting documents kaugnay nga sa issue ng flood control projects.